Pagkakaroon ng malinaw na Code of Conduct sa West Philippine Sea, iyan ang nakikitang solusyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa nangyayaring banggaan sa pagitan ng Chinese vessel at Philippine vessel sa karagatan ng pinag-aagawang teritoryo malapit sa Ayungin Shoal o Ren'ai Jiao naman sa China. Sa kanyang programang Gikan sa Masa para sa Masa sa SMNI noong Lunes, inihayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ng issue sa West Philippine Sea ay hindi lamang sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos o sa kanyang administrasyon noon. Bagkus ito ay isang matagal na na issue sa pagitan ng dalawang bansa.
So this will remain to be a perennial problem. Unless there is really an intention, well-intentioned, maybe exchange of dialogue that would end any formal talks of how to go about treating each other, kasi contested area man kaya to, then there will be a code of conduct. So in a code of conduct, we should set the parameters of where we can travel, where we can sail north going to south and south going to west, na merong sufficient guidelines, sufficient parameters, and sufficient warnings if we intrude into or violate the rules that we abide by in a formal talk. Kung wala yan, ganito talaga ang mangyari.
Ayon kay Duterte, hindi mareresolba ang mga problema sa pinag-aagawang teritoryo kung araw-araw na may insidente roon ay ilalathala ito. Anya, kinakailangan lamang ng maayos na pakikipag-usap ng Pilipinas sa China para maintindihan ng kanya-kanyang bansa ang mga pagkakaiba nito.
It cannot be solved by just publishing every incident every day or shout to the world that there is something wrong every time there is a near collision or a collision or something that is a source of a trouble. It would be better to talk as Philippines with China as China And find out how far we can solve this problem.
Samantala, nang tanungin kung ano ang kanyang reaksyon sa pag-realign ng confidential at intelligence funds sa mga ahensya na nangangasiwa sa karapatan ng mga mangingisda sa West Philippine Sea sa gitna ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Narito naging tugon ng dating Pangulo.
Yan dyan sa West Philippine Sea, hindi naman kailangan ng intelligence fund. Nakita-kita mo na. Sinong bigyan mo intelligence fund? Yung mga fishermen. Ituturo mo niya yung kalaban. That would be a silly proposition. Sino bigyan mo intelligence fund na puro barko mo yan dyan? Kita man. Rather, go somewhere else.
Ang pagkakaroon ng malinaw na Code of Conduct sa West Philippine Sea ay hindi pa naisasagawa dahil na rin sa maraming pagkakaiba sa claimant states kabilang ang Pilipinas. Nakumpleto na nga ng ASEAN at China ang unang pagdinig sa COC noong 2018 at 2019. Pero ang negosasyon rito ay tuluyang naudlot dahil sa pandemya. Matatandaan na dati nang nagkaroon ng kasunduan ng claimant state sa pinag-aagawang mga teritoryo upang maiwasan ang mga banggaan at girian sa ilalim ng 2002 Declaration on the Code of Conduct of Parties sa South China Sea, kung saan nakasaad nga rito ang freedom of navigation at mapayapang pagresolba sa mga isyu sa pagitan ng mga bansa. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, ito si Hannah Jane Sancho, SMNI News.